Magsusom tayo ng mais. Yan, napakaganda, puting-puti, oh. Ayan, puti, som na mais. Puti, good morning, good morning. Good morning mga idol. Ito po, ang gaganda ng aking mga, ayan, mga African talisay, ang lalaki. Ayan, ang laki, oh. Favorito ko po yung mga African talisay, isa, isa, isa sa favorito ko. Yan, ang gaganda. Ito, local na, ba, nagkaganito ang kulay. Ah, namulaklak. Namulaklak yung. Ito pa po, African talisay din yung dalawang ito na ano lang, basot lang dahil may alaman dito. Ayan po, magdidilig ako ngayon. Hindi muna ako pupunta na San Ildefonso. At um, maglilinis. Ito yung aking mga bulaklak, mga ito lang gaganda. Maglilinis at saka magdidilig. Yan ang ganda ng mga bulaklak. Ayan ang aking mga talapia. Ayan, ang dami ng talapia. Magluluto tayo ngayon, mga idol. Good morning, good morning. Ayan po, ito. Yung mga mangga dito, naubos na sa mga idol natin. Good morning, good morning. Ayan, ang ganda po. Ipahabaan ko tong... Yung gustong magpasyal, mga idol, ayan, ang may message kung nagpapabook, hindi po nagpapabook dito, mga idol. Gusto niyo mag-relax, punta po kayo dito sa aking kubo. Magbaon kayo. O. Ayan ang aking mga cherry blossom. Ang mga bulaklak, ayan. Madaming bulaklak. May dilaw, may puti. Yan, bulaklak dilaw. Ito yung aking kubo. Gusto niyo mag, magbaon. Yung pong taga Cagayan, Ilocos, Nueva Vizcaya, Quirino Province. Pagka po nada, papunta kayo ng Maynila. At uh, yun ang aking mga tupa-tupa. Yan. Ayan. Pagka nadaan kayo, magagabihin kayo sa daan, uh, galing kayo ng malayo, uh, mag-stop over muna kayo dito. Dito kayo matutulog. Nakabukas naman po yung gate. May electric fan tayo dyan. <coughs> May electric fan tayo. At uh, safety po dito. Safety. Wala pong ano dito. Magkakamag-anak kami lahat dito. At marami tayo C C T V. Ayan ang aking mga bulaklak na cherry blossom, mga idol. Yan. Ayan. Yung gusto pong magpasyal, pakipa, pakipalo po pala si ano, natutuwa na ako ngayon sa apo ko. Ayan, na hindi pinatay nang nagpasyal dito. Ako na lang magpapatay. Sayang yung kurente. Magdamag uh, nasin dito sigurado. Yan po, dito kayo mag-relax, dito kayo matulog. Yung malayo yung tin tinatakbo, libre lang po dito kay idol. Yan, magbaon kayo. Meron naman tayo C R dito mga idol. Yan. Gagawa pa ako ron ng bulak ng ano. Ito po yung C R. Yan, may C R tayo. Oh, nasira yung C R. Yung ano, flooring. Ito po, pababarnish ko dito. Ito po may terrace dito. Ah, walang upuan dito. Palalagay nga ako para ma-relax yung iba. Papalagay tayo ng upuan dito mga idol. Yan ang aking mga bulaklak. Ang gaganda.
Ayan, oh. Dito ka lang mga idol, marirelax ka. Yan po, may aircon yung kwarto ko yan. Yung pong gustong mag-relax, punta kayo dito. Wala pong bayad dito, libre. Libre pa almusal mga idol. Yan. Ayan, oh. Sino kaya nagregalo sa akin ng talapyang ito? Ang daming talapia nito, lalaki. Hindi na talapia to. Bangus na ata yan. Ayan po. Maganda po rito mga idol. Good morning, good morning mga idol. Ito po yung nadaanan ko na talagang nakiki. Hindi man po pala taga Maasim yun. Taga bandang Candaba yan, Arayat, no? Kulang po yung ano nila, yung ganito nila. Ito. Hindi ko man po ginagamit. Mas makapal sa akin na to. Eh. Ano to eh? Yan, bibigay, padadala ko po kina Ryan kasi eh, ako hindi ako pupunta ngayon doon dahil po may gagawin ako ngayon dito. Ayan, padadala natin sa kanila, no? At uh, yun naman po ano, yun naman na, uh, anong tawag doon? Yung nagtitinda ng ice drop. Uh, mas gusto daw po niya yung wheeler na bago, yung uh, nag-assemble ako dati noon eh. Tignan natin. Ako ang bibili bukas mamaya sa San Fernando. Ang sabi ni Idol, good morning, good morning. Mga idol, ito po yung mga itlog nila, oh. Ang daming itlog, ayan, oh. Ito, oh. Good morning, good morning. Kukuha ko ng gagawin kong balot dito, ayan. Uy, na ano, uy, sobra po yung ang dami niya. Natu nanuno ka, mata, ma, ay, nanuno ka. Good morning. Tumakbo mga idol, ito po. Kukuha ko ng yung nakalampas. Uh, gagawin, ito naman yun. Kukuha ko ng lalaga ko. Tignan natin, parang gagawin natin balot mga idol. Eh. Sobra naman po yan eh. Ay, ano, good morning, good morning. Ito, ang dami rin itlog dito. Bengala rin ito eh. Ano, nagkakalat-kalat. Ayun, mga bengala rin ito. Ito pa. Aray. Ah, ito manok naman ata ito, no?
Ah, manok yan.
Manok ito.
Ito Bengala.
Bengala, good morning. Kung bengala mga idol, ilalaga natin. Balot na po ito. Ilagay ko dito sa kanin. O, yan, mamaya, balot na yan. Good morning. Mga idol, yung mga kalabasa namin. Tsaka itong sagi, ay ano to? Yung kamoting kulay ano, no? Violet ito, no? Maganda po ito, mga idol. Ayan, ang daming tubig. Mataba po yung kalabasa ko ngayon, no? Ayan, hanggang doon po yan. Nagka, nagkalat din pala dito. May okra din dito. Good morning, good morning. Manok ito, itlog ng itik. Ito po yung itlog ng manok, lagay natin dito. Yun, dalawa yung dilaw. Itlog ng itik, lagay din natin dito. Dalawa rin ng dilaw, yun, no? Dalawa, no? Lagyan natin ng asin. Kuha pa akong isa. Ito, dalawa rin ng dilaw nito, no? Ito, dalawa rin po ang dilaw nito. Itlog ng itik, mga idol. Ah, na ano na to, ah. May, may parang gusto ng ano. Gusto ng anong tawag dyan. Magkasisiw, ano?
Ito, dalawa rin ang dilaw nito. Ba, eh, ah, gusto na magkasisiw, oh. Ah, mag, ah, penoy na. Penoy na. Manok. Ito, dalawa rin ang dilaw na ito, manok. Yan, oh. Masarap po yan, mga idol. Good morning, good morning. Ito, magluluto tayo ng suam na mais. Para may soup tayo. Marami tayong talong ngayon. Saugan natin ng talong. Ito yung balat niya. Ito yung, yung malapot. Ito naman po yung talong kahapon. Magtotorta kami. Alam niyo magkano to? Isang bundle po, isang daan. Doon sa, ano, yan pinadalan ko ng was, mga idol. Yan totorta namin ngayon. Ang lalaki, oh. Good morning, good morning. Mga idol, ito po. Uh, magpa-power spray kami. Lalagyan natin ng sabon para bumango at matanggal yung mga ika, yan po, para luminis. Ito, bago na naman po yung upuan namin. Ayan, oh. Uh, nasira na po yung dating upuan. Ginawa ni Papa Jeff. Ayan po, ang ganda. Ikaw, mas kay ganda mga idol, maglilinis. Good morning, good morning. Ito, na buwal po yung saging senyorita. Ayan, hinog na, oh. Ayan, good morning, good morning. Ah, dito pa, oh. Ay, ito, may hinog pa rin.
Ayun oh, meron doon oh.
Oh, ayan, oh. Ay, ito, hinog na rin. Hindi kaya mapupunta sa ano to. Yun, sakto, wala sa tubig, eh. Ayan, mga ito, sakto, sakto. Ayan, ang ganda. Ayan. Good morning, good morning. Oo, hinog pa pala. Dami. Ah, ito, hinog na to.
Ah, ito, ito, ito.
Pwede na yan, ano. Dami sa akin doon. Ay, ito. Ah, meron ata doon. Ayun, sakto. Dami to. Mataba na to. Ah, taba, oh. Ah, taba nito. Good morning, good morning. Ito kami. Ah, ito. Hinog na rin ito. Dami ilaw. Oh. Ay. Ayun. Ah, ayun. Sakto. Ang galing, oh. Okay, ito. Ay, sobrang nahinog. Ah! Galing. Nahinog na, mga idol. Good morning, good morning. Good morning.
Ayan. Hinog na hinog, mga idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning mga idol. Ito po ang, ito po yung saging na senyorita. Nagtataka ako, wala yung sa taas. Sino kumuha? Ha?
Mamboy.
Mamboy. Mag-isa lang doon si Mamboy ko eh. Ba't kinuha yung malalaki? Nadali tayo ni Mamboy. Ito mga idol. Saging senyorita po ito. Ito po yung linalanggam na saging mga idol. Masarap po ito. Yan. Ay, ito, ang taba naman ito. Good morning, good morning. Pagka masipag ka, sigurado. Pagka may tinanim, may aani yun. Yan, ang ganda nila mga idol. Saba, mataba ito. Dadalhin ko kay Aramin ako ito. Maganda po yung saging saba mga idol. Kahit sa parte ng katawan, napakataba. Yun oh. Ganda. Ito, mataba. Good morning, good morning. Good morning po. Yan ah.
Morning po. Ere po yung ating ano, senior, mga Pangulo senior.
Taga Senyor, uh, taga Nevesia.
Yes, San Leonardo.
Ayan po. San Leonardo Nevesia. Ayan po. Mga senyor. Ayan. Salamat po sa pagpasyal ha. Dito ako para hindi tayo against the light. Ah, ito, ang ganda.
Ere po yung uh, focal person ng uh, senior.
Ah, ayan po.
Opo, si Missus Opo.
Ah, dami niyo ah. No? Magluluto.
Isang poster.
Magluluto tayong tilapia walang kamatayan. Kaya sama niyo po sila. Sama niyo po. Ah, sa taga Nevesia rin po. Yan ah.
Puro mga puro mga pangulo po ng senior yan, idol.
San Leonardo. Ah, si, si Pangulo na siya. Yan.
Ayan, yan. Ayan po yung aming uh, social worker.
Ayan. Ah, ito pa. Ayan.
Ayan, yan. Si Ma'am G.
Ang ganda-ganda naman. Ah, mukhang uh, Bombay. Ayun, hindi naman. Ayan po, taga saan po? San Leonardo, Nevesia.
Leonardo. Kami po, isang bus po yan.
Ay, isang bus. Ay, uh, kailangan isang bus na tilapia ang kukunin ko po. Good morning, good morning. Ay, sibuyas, ay paminta.
Morning, good morning ang sabi ni Idol, ha?
Ito po yung talong, mga idol. Ang daming talong. Oh. Ayan, ang daming talong. Ayan po, maraming talong. Good morning, good morning. Ang tortang marami, yan. Maraming torta. Marami tayong talong. So ng mais, good morning, good morning. Ito po yung itlog, mga idol. Oh. Kabango niya. Good morning, good morning. Ito, magluluto tayo nga. Itlog na pisya pie, mga idol. Pisya pie na itlog. Habang nilalagay natin ito, nakaminor muna yan. Eh. Dalawa, tatlo, Apat. Lima. Anim. Pito. Ay, pa kami bagay yan, oy. Walo. Siyam. Sampo. Labing isa. Labing dalawa. Dalawa. Labing tatlo. Labing apat. Kalahating tray, mga idol. Labing lima. Good morning, good morning. Alamang bagoong, mga idol. Yan, alamang bagoong. At saka giniling na baboy. Isahog natin sa swam. Yung giniling na baka ay baboy. Eh. Para sa swam na mais, mga idol. Ng mais. Ito, mga idol, luto na po yung swam na mais. Ang sarap nito. Mabango, mga idol. Marami tayo luluto. Maraming bisita. Good morning, good morning. Yan.
Kami. Isang grupo kami.
Opo. Ilan, ilan kayo?
Mga mananahi po kami.
Mananahin naman, taga saan po?
Tiga Bustos po.
Ay, halika rito. Diyos ko, ha? Lahat po, lahat po na nandyan, mga idol, lahat yan.
Opo. Sino ba magpipicture sa Pero yung aming dalawang...
Ayan po, ayan, ayan, naka, naka-upload na tayo, ayan, oh.
Lagi na. Oh.
Wow, hello.
Ayan, ang mga bisita ni Idol.
Ayan, taga Bustos, Bulacan. Ayan, pag-picture mo nga kami, baby.
Opo.
Kasama ka, Bustos?
Opo, kasama po. Ay, ay,
Ah, pag okay muna, picture mo muna kami. Siya pa na itlog, mga idol, oh. Ayan, oh. Isang labing limang itlog po yan, mga idol. Yan. Good morning, good morning.
Na po yung ano, ipinangako ni Idol na ibibigay na tubo kay Idol. Ayan o. Ayan. Dalian mo ah. Ibigay na natin kay Idol yan.
Ah, maraming maraming salamat po kay Idol sa binigay niya sa aming host para sa patubig.
Ayan.
Malaking tulong po ito sa amin.
Ayan, kain na na po. Torta, tsaka gatas ng kalabaw. Ay, ito. Ayan. Tapos may, may gisang kamatis. Tatang, ito yung gatas ng kalabaw, tatang.
Babo kaya pala malangis ay. Magagpo.
Ito, talapia ang walang kamatayan. Ang dami-dami yan. Lapad po nila, mga idol. Gurami. Nakuha na yung bayat ko. Gurami, ang dami, oh. Ayan, oh. Ang tataba. Ayan, oh. Tataba. Ito mo yan. Ayan, oh. Gurami.
Ito ni Idol yan, ng
Napakasarap nito. Paksiw at saka pirito. Magbabaw na kumamayang gabi. Itlog at saka pirito niyan. Ilalagay ko sa dahon na saging. Good morning, good morning.
Mga idol, tayo mga idol. Buhos tayo ng poste.
Good morning, mga idol. Maglalaga tayo ng isang buling saging na saba. Good morning, good morning. Saging saba, mga idol. Ang ganda nila. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda-ganda. Manyaman nito. Masarap. Tignan niyo, ano. Tignan muna natin, ano. Tikman, tikman muna natin yung laga, lagang saba. Ang init, mga idol. Ang init niya. So, ayan, oh.
Kailan lang, yan yung pinapanood lang namin ni Idol.
Parang ano, parang senyorita.
Ngayon, nandito na, oh, sa harap ko.
Uy, sarap.
Sobrang sarap.
The best.
Good morning, good morning.
Thank you, Idol. Salamat po.
Hindi ka, hindi ka, mamit ka. Top holder, wala tayo. Good morning, good morning, mga idol. Dito po, dito.
Oh, ayan na, ayan na si Idol.
Pagkakatayo ka ba?
O, andyan yung ano. Ay, mainit.
May, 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 mainit yan.
Sandali, sandali. Ano?
Na, natikman mo nga ate kung ano lasa. Manyaman.
Manyaman.
<laughs> Ayan sila nanay. Taga Nueva Ecija. Ah, taga Nueva Ecija?
San Leonardo. San Leonardo.
Ito, ito. Kanino yung magandang ito? At saka yung dito. Ito, taga saan po sila? San Leonardo. Bi ay, bibigyan, binigyan kayo ng sum na mais. Dapat yung mainit para masarap. No? Ito po yung sa akin. Ay, kuha kayo sa, ay, kuha kayo sa akin dito. Dito, dito, kuha kayo sa akin. Taga Bustos, Bulacan.
Mainam pala yung lutuan nyo ng saging. Isang ano na lang.
Ayan na. Napakasarap po ako. Ayan na. Tara, dito na. Ay, kuha kayo sa akin. Idol, kuha kayo sa akin saba. Napakasarap. Torta, torta, saging saba. Good morning, good morning. Ayan na. Torta. Ayan na. Ayan na.
Palida, baby, palida.
Oh, pali.
Uy, kapalida po.
Pali na. Ano, ana, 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 initan mga idol.
Mapalida.
Ay, hindi nakakuha.
Pali.
<laughs> Ayan, no. Ah, sarap-sarap niyan.
Sarap.
Ayan. May, para ka naman hindi lalaki, ganyan mo lagi. Ito. Ayan, no. Eh, nakapatolder siya. Ayan, no. Ganyan. Ayan, yeah, ma, mabilisan lang yan.
Game.
Ayan.
Opsa.
Ayan.
Tama na.
Ayan.
Okay po.
Okay, salamat.
Sige po. Salamat po.
Dadali, dadali naman natin sa bandara, no?
Mainit. Gusto na mais mga idol. Mm.
Uy, kanyaman. Kanyaman na pong mangan.
Mm.
Paring idol.
Mm. Malasa. Matamis yung talong. Good morning, good morning. Mm, sagi, sagi, no? Ayun. Mm-hmm. Mm-hmm. Sarap na. Mm. Sarap na. Mm. Mga idol ang ninaka akong Bengal.
Bengala.
Ba. Aba. Mm. Ganun tete ngay. Ito, mga idol, oh, napakasarap nito. Matigas po ang ano niyan, yung shells niyan. Ayan, no? Napakasarap. Ang dami kong itlog.
Then, oh, tinapay.
Ay, ay, ma, ayan, oh.
Birds, oh.
Tingnan naman natin ang itlog ng Bengala, mga idol. Napakasarap na. Malasa to. Kain na po tayo, mga idol. Good morning, good morning. Mga na ba? Good morning, good morning. Ito si kumare ko, at saka yung kumare ay pamangkin niya. Ano yung taga
Canada po.
Canada. Ayan, no, kain na po tayo. Ito, taga Balangkas.
Balangkas din po. Walang kamatayang talapia.
Ay.
Kain po. Kain po. Preso, eh, ngayon lang ako kumuha ng tila. Hello po. Good morning. Good morning, Idol.
Hello po. Thank you. Sarap po. Masarap. Idol.